Pinagkakaguluhan dito sa Montalban ang sanglaan ng asawa. Pag pasaway ang asawa nyo, eh sangla nyo na. Pag ang edad 20 to 30 years old, 25,000 ang sangla. Pag 31 to 40, 20,000 ang sangla. Pag 41 to 50 years old, 15,000 ang sangla. Pero pag 51 to 60, 5,000 na lang kasi makunat na. <laughs> Siya nga pala, mga misis, may promo ngayon. Kahit supot o bakla ang mister nyo, pwede nyo isangla. Habol na. Dahil sa promo, pwede pang tumaas ang presyo ng sangla. Depende kung gwapo, maganda, sexy, macho, matangkad, o maliit. Sa mga mister naman na may misis na pasaway, eh sangla nyo na din ang asawa nyo. Pag maganda, sexy at sariwa ang asawa nyo, mabilis lang yan. Nasa priority lane kayo.
A few moments later.
Magkano nyo po nasangla ang asawa nyo? 40,000. Gwapo at macho kasi yon, pero batugan. <laughs>